Isang malaking pagsabog ang yumanig sa lugar kung saan ginanap ang miting de avance ng grupo ni Tanggol. Napuno ng takot at sigawan ang paligid. Marami nakahandusay sa lupa. Kabilang na doon si Tanggol at ang anak ni Olivia na si Inigo. Nagsitakbuhan ang ibang mga dumalo sa pagtitipon. Nagsitakbuhan palayo sa pinangyarihan. Proud na proud na pinagsabihan ni Lucio si Santino at ang kanyang mga kasamahan na siguradong paglalamayan si Tanggol dahil sa lakas ng pagsabog. Abot tenga ang kanyang ngiti sa nangyari. Samantala, sa kabilang kampo ay naging matagumpay ang kanilang idiniraos na pagtitipon. Kampante-kampante si Miguelito na inanunsyo na panalong-panalo na sila. Mabuhay ang mga gerero, dagdag pa niya. Masaya sila dahil sa wakas, natapos na rin nila si Tanggol at wala nang makakasagabal sa kanilang mga plano. Samantala sa nangyaring pagsabog, nakita ni Fatima si Tanggol na nakahandusay sa lupa. Tinawag niya ang pangalan ni Tanggol. Habang si Olivia ay lumapit sa kanyang anak na si Inigo na wala ng malay, pilit niya itong ginigising. Ilang sandali lang ay dumating ang mga tauhan ni Don Lucio at tinulungan si Tanggol at ang kanyang isa pang apo na si Inigo. Samantala, habang abala ang lahat sa pagliligtas sa mga nasabugan ng bomba, ay may isang mapanganib na pag-uusap. Sinabihan ni Edwin si Lucio na tapusin na nila ang kanilang trabaho. Angkong, iligpit na natin ang lahat ng mga Montenegro, tugon nito. Gusto nilang ubusin ang lahi ng mga Montenegro. Tumawa si Lucio. Siguraduhin niyong walang matitirang Montenegro, utos niya sa kanyang mga tauhan. Habang isinasakay nila si Tanggol sa ambulansya, ay nakita ng kanyang mga kasamahan ang mga tauhan ni Lucio na papalapit sa kanila. Pinaputukan sila ng mga ito. Agad naman silang nakaganti ng putok. Ngunit sa dami ng kasamahan ni Tanggol, dumagdag pa ang tauhan ng kanyang lolo, ay napaatras ang grupo ni Lucio. Nagtago sila sa likod ng mga nakaparadang sasakyan. Sa gitna ng palitan ng putok, napansin ni Lucio na hindi pa rin kumikilos si Santino. Lumaban ka, bumaril ka, utos niya. Napilitan si Santino. Wala siyang magawa kundi humawak ng baril. Pero hindi nakaligtas sa mga mata ng kampo ni Tanggol. Nakilala siya. Nakita siya ni Enteng, isa sa mga tropa ni Tanggol. Hindi ba si Santino yon? Tanong ni Enteng. Nagpatuloy ang kanilang barilan hanggang sa tuluyan ng tumakbo ang mga kalaban. Nakita ng isa sa kasamahan ni Tanggol na may nalaglag galing sa bulsa ni Santino kaya't dali-dali niya itong nilapitan. Nakita niya ang remote control na ginamit sa pambobomba kina Tanggol. Hindi siya makapaniwala na ang mismong kapatid ni Tanggol na si Santino ang dahilan kung bakit nalagay sa alanganin ang buhay ni Tanggol. Habang patuloy ang kaguluhan, unti-unti nagbabago ang ihip ng hangin. Habang ang kampo ni Miguelito at Lucio ay abala sa pagdiriwang at pagbubunyi, hindi nila alam na ang katotohanan ay unti-unting bumabangon. Ang remote na nahulog, ang pagkakakilanlan kay Santino, lahat ito'y nagbukas ng pinto sa paglalantad ng tunay na nasa likod ng trahedya. Sa gitna ng kaguluhan, isang panig ang patuloy na tumitindig, si Tanggol. Sugatan man siya, hindi pa siya tapos. Hindi pa tapos ang laban. Habang papalapit ang pinakahuling sagupaan, malinaw na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng baril, kundi sa lakas ng paninindigan. Sa dulo, katotohanan pa rin ang mananaig.
Maraming salamat po sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang bell para lagi kayo nakantabay sa mga susunod na kaganapan ng FPJ's Ang Batang Quiapo. Maraming salamat po at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento.